Mas pipiliin ko yung pamilya ko kaysa yung partner ko. Hi!
Wow, Diyosa nga. Bakit ka na parito, ate? Ang ganda-ganda mo.
A single mom ako. Never been married ako, host. Isa yung anak.
Eh, ano pong pangalan niyo po?
Mel. Taga GenSan, pero wala ako ngayon sa Pilipinas. Sa Singapore. thirty-two.
Hindi alata na thirty-two ko na, ate. Mukha ka lang thirty-one.
Kuya, ano,
So, ilang taon ka ng single?
isang taon mahigit.
So, paano yan? Naka, naka-move on ka na ba? Baka mamaya yung ex mo hindi pa naka-move on sa'yo.
Problema na niya to, uy. Ako, naka-move on ako.
Uh, sa madaling salita, open na yung banga-banga mo para maghanap. Okay guys, pwede nang magkikig guys.
Natawa.
Kuya Martin, taga saan po kayo?
Nasa Taiwan po ako ngayon. thirty-three po.
Sa Pinas, taga saan po kayo?
GenSan. Malamig po kasi dito ngayon.
Uy, talagang gusto mo magpainit. Pero nagkajowa naman kayo kahit papano.
Meron naman pong pumatol.
Mga ilan?
Lima.
O, sa lima na yun, ilan yung naana-ana?
Tatlo.
O, tatlo yung dalawa, ulo-ulo lang. Nako, hindi umabot. Hala ate, Jots, hindi, hindi natungkad ate. Kuya Martin, nasisilip mo pa pag umiihi ka.
Oh, sisilip naman.
So ang tanong, si Kuya Martin ba'y patatalsikin o patatalsikan?
Ah, ah. <clears throat> Patalsikan. Patalsikan.
Oh. Dahil patalsikan mo si Kuya Martin, ang tanong, saan banda?
Sa dibdib! Sa dibdib!
Uy!
Wow!
Wow!
Oh guys! Nako, we have a perfect match ngayon.
Familiar ka. Murag nakita na ta ka.
Yung bahay lang.
Sa Notre Dame ka nag-eskwela dati, no?
Mm-mm.
Inulit-ulit mo na naman. Tanungin mo na ko agad kung ano yung mga diskarte ba para makapasok sa banga-banga. Ano bang hinahanap mo sa isang babae, Kuya Martin?
Mabait, tsaka madiskarte.
Ay, hindi. Mabait, madiskarte. Ano pa kuya?
Tapos yung palaban.
Palaban sa buhay. Ayusin mo yung palaban.
Mm-mm.
Kahit anong palaban yan.
Pwede. Ayun, mga gusto ko. Yun ang mga ganong-ganong diskarte, Kuya Martin, mga palaban sa anong kahit anong palaban ba? Ang tanong ate, lumalaban ka rin ba?
Pa humarap kay ate kasi parang makaka-inspire kasi kapag siya yung kaharap mo, tapos ayan no, tingnan mo. Ano yung mga lessons learned na naituro sa'yo ng mga past relationship na
Yung natutunan ko, dapat mas maging mature. Mas intindihin sila siguro.
hugot eh.
Yung gusto mo, ang masusunod, yun yun.
O in other words, give and take.
Hmm.
Lalim ng uh, hugot ni Kuya Martin, parang uh, kasing lalim ng banga-banga ni ate.
Wala nang tanong.
Oh.
Wala na.
<laughs> Wala. Normal na yung kilay ko, Kuya Mar.
Hindi, anong sikreto yan sa kilay mo? Anong pinaglalaban yan? Hmm. Kailan uwi mo dito, ate?
Normal pala yan. By June next year.
Kuya Martin, next year daw, June.
Schedule ko na din yan, kuya. Uwi na rin ako.
June.
Oh. Nako ate, ang banga-banga mo, i-grass cutter mo na.
Pag-break up namin ng tatay ng anak ko, nagkaroon ako ng pangalawang boyfriend, Tyler ng Metrobank. So, siya pure single, and then ako, may anak na. So, yun. Sa kanya, okay. Pero pagdating sa parents niya, nag-against. Sabi ko, ayoko gusto.
Iniwalayan mo dahil sa parents.
Oo, oo, oo. Ako nakipaghiwalay sa kanya kasi
Hmm. Hindi mo isinaalang-alang kung masasaktan mo yung lalaki o hindi.
ayoko, Kuya Mar, kasi ako tao na family-oriented. Mas pipiliin ko yung pamilya ko kaysa yung partner ko. Partner ko pwedeng palitan, pero yung family ko hinding-hindi.
Eh bakit? Kapag uh, nagpi- nagmahal ka ba ng kwan, isusumpa ka ba nila?
Hindi, ayoko kasi yung, kunwari ganito, Kuya Mar, ha. Naging pinili ko yung partner ko. So, paano yung family niya mag-a-against sa akin? Paano yung kung may gathering, family gathering? Ayoko yung ako yung pinag-uusapan. Ayoko yung laging nag-a-against sa akin. Gusto ko, gusto ko yung both side is puro welcome. Ayoko nung ganun, ayoko nung ganun ba, yung laging mahidwaan. Ayoko nung ganun. Gusto ko laging ano lang, goods lang yung both side.
Uh, matatanggap ka rin naman yan pag uh, kwan eh, darating yung araw na makita nila yung anak nila na masaya. May mga parents din naman na kung ano yung kaligayahan ng mga anak nila, eh, doon na rin sila.
Kasi mahirap.
Eh, wala namang magulang na makakatiis ng anak eh.
Kasi gusto ko kasi one of one of my dream and one of my prayer is gusto ko yung my second family, yung mama, papa ng parents ng partner ko is gusto ko kasundo ko sila. One of my prayers yan. Pag kinasal ako, gusto ko yung kung ano yung treatment ko sa mama at papa ko, ganun din yung treatment ko sa kanila. It's because mahal nila ako, welcome ako sa kanila. Ganon. Gusto ko yung ganong klaseng family.
Kahit mahirap, wala yung problema sa akin. Wala- Kahit mahirap sila, kahit mahirap yung naging partner ko, I really don't matter of of that situation. Kasi kaya ko naman, tanggap ko naman kung ano siya. Basta gusto ko yung family niya, dapat ganun din yung treatment sa akin. Ayaw ko yung pag wala ako, ako ang ini ako yung sina, ano ba, chika-chika, ganun ba?
Mm, Kuya Martin.
Ayaw ko nung ganun.
Kuya Martin, alam mo na ngayon.
Nakikinig lang ako.
O, di ba? Baka mamaya, inuunahan ka na ni ate, pinaparinggan ka na. O.
Oo.
I- i-prepare mo na yung parents mo. Ano?
Magkapit bahay lang naman eh.
Ay, wow. Kunwari, barkada, no? Ay, college classmate ko pala, taga Notre Dame dati. Uy, sabi ng nanay mo, kailan ka nag-aral sa Notre Dame? Thank you, thank you ate. Salamat.
Bye-bye.
Thank you so much, Kuya Mar. Thank you.